Dito, nagulat ako kasi may issue din na pregnancy. Yan. So, hindi pa clear sa baraha kung ito ba ay kay Kat or sa iba. Yan. So, titingnan natin. And eto, talagang gumagawa pa rin ng paraan si Daniel, yan, na maayos ang lahat, no? Okay. Okay, so magandang balita, guys. Ang pinakita ng baraha ay maaaring magkabalikan. Magkakabalikan po ang dalawa. Ayan, magkakabalikan po talaga ang dalawa, no? Sa pinapakita ng baraha ay ito ang tinatawag. Ang naging issue din kasi dito ay isa sa maging issue is yung maaring pagpapakasal or yung having a baby. Yan, sa pinakita ng baraha. So, na-pressure ang bawat isa. And dito sa pinapakita is maaring magkakaayos. Yan, yung dalawang parties or relationship is here. Magandang balita ito at sila po talaga ay magkakaroon ng magandang pamilya. Yan.